Patuloy ang pagbuhos ng good luck wishes para sa Gilas Pilipinas ilang oras bago ang kanilang big game kontra sa Team Jordan sa finals ng basketball event sa nineteenth Asian Games. Hindi lamang sentro sa usap-usapan ng national team ngayon, kundi trending din sa ilang social media accounts. Ang harapan ng dalawang magkaribal na team ay maraming nakataya, lalo na sa kampo ng Jordan. Ito kasi ang unang pagkakataon na umabot sa gold medal game ang Jordan dahil hanggang fourth place lamang ang kanilang naabot sa Asian Games mula pa noon. Para naman sa Gilas, hindi lamang ang gold medal ang kanilang target, kundi nandyan din ang hangad na makaganti sa Team Jordan na tumalo sa kanila sa preliminary game nitong nakalipas na Sabado at sa FIBA Asia Qualifiers noong Pebrero. Kaabang-abang din ang mangyayaring rematch ni na Pinoy naturalized player Justin Brownlee at Jordan top player na si Rondae Hollis Jefferson. Kung maalala noong Abril, tinalo ng team ni Hollis Jefferson na T N T Tropang Giga sina Brownlee at ang Barangay Ginebra, kung saan ang coach nila ay ang coach din ngayon ng Gilas Pilipinas na si Tim Cone. Para sa ating R M N Sports, ako si Radyoman Jairus Penaflorida, Tatak R M N.